Laser Pigment Reduction, paano ito makakatulong sa iyong makuha ang walang kapintasan na balat? Ang bawat tao'y nangangarap ng perpektong walang kamali-mali na balat na makadagdag sa kanilang personalidad at magpapalakas ng kumpiyansa. Ngunit dahil sa isang hindi malusog na pamumuhay at maruming kapaligiran, ang ating balat ay unti-unting dumaranas ng pagkasira, at bilang isang resulta ay napinsala. Ang pigmentation ng balat ay maaaring nakakahiya at nakakainis. Ang pigmentation ay tumutukoy sa pagliwanag o pagdidilim ng iyong balat, hitsura ng mga brown na pigment at dark spot. Ang mga taong madalas na nabilad sa araw ay mas malamang na magkaroon ng mga batik na ito sa mukha. Ang mga batik na ito ay hindi madaling kumukupas at nangangailangan ng propesyonal na aesthetic na paggamot. Ang pigmentation ng balat ay nangyayari dahil sa labis na produksyon ng melanin. Ang mga karaniwang sanhi ay kinabibilangan ng mga genetic disorder, pagtanda, sobrang pagkakalantad sa araw, mga kakulangan sa nutrisyon at mga pagbabago sa hormonal bukod sa iba pa. Habang tumatanda ka nagbabago ang texture ng iyong balat at nag-iiwan sa iyo ng mapurol at walang buhay na balat. Ang laser pigment reduction ay gumagawa ng mga wave ng laser beam, enerhiya ng init, upang i-target ang mga partikular na lugar na may pigment. Ang laser ay hinihigop ng mga selula na may mas mataas na konsentrasyon ng melanin pigment. Bilang resulta, ang mga target na selula lamang ang nasira, at hindi ang mga nakapaligid na tisyo. Ang pangunahing layunin ng paggamot sa laser para sa pigmentation ay upang bawasan ang umiiral na pigmentation upang bigyan ang iyong balat ng isang makinis at pantay-toned na texture. Ang paggamot ay depende sa uri ng pigmentation at lugar na apektado. Anumang bahagi ng katawan o mukha ay maaaring gamutin: mukha, leeg, likod, balikat. Ito ang mga lugar na karaniwang nalalantad sa sinag ng araw. Para sa malalim na pigmentation ng melasma, ang paggamot sa laser ay ang pinakaginustong pagpili ng paggamot. Ang laser treatment para sa pigmentation ay isang napakaligtas na pamamaraan upang mapasigla ang iyong balat, kaya hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa mga side effect o komplikasyon. Maipapayo na iwasan ang mga aktibidad sa parkour at gumamit kaagad ng pampaganda pagkatapos ng paggamot sa loob ng ilang araw. Upang malaman kung paano ka makikinabang sa pamamaraang ito, kumonsulta sa isang dermatologist.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.